Good day mga kapasyal, especially sa mga nagmomotor dyan na naghahanap ng super budget-friendly and pulidong pagkakagawa ng pipes and mufflers sa Pampanga. Dito lang yan sa bandang Mabiga, katapat ng Signal TV and katabi ng Motorstar Showroom. Ito ang Litzel Mufflers and ito na yata ang pinakamurang muffler center na napagtanungan ko dito sa Pampanga. And sulit na namamalipit dahil pulidong-pulido ang pagkakagawa dahil yung may-ari mismo ang gagawa. Kumpleto ang machines niya dito dahil 10 years na siya rito. Umabot lang ng isang oras kalahati ang gawa kaya tumambay ka at hindi ka magsasawa. Doon sa mga nagtatanong magkano ang pagkakagawa at ayaw mong ipaalam ang presyo sa iyong jowa, alam na this. Siyempre, PM is the key kung ayaw mong madipaning LT. This is the stock and sound check before natin ginawa. And this is now my baby Trisha. And tinanong natin si Kuya Lito, ilan years na siya rito?
10 years na po.
And anong operating hours nila?
7 to 5. Pagka linggo, half day, minsan na whole day pagka maraming trabaho.
Kaya kung naghahanap ka ng budget-friendly for your mufflers and pipes, dito na sa Litzel Muffler Center and let's go!
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly.